Noong kasagsagan ng mga ulan, hindi makabuhay ng mga halaman dahil na natutunaw. Naisip ko na yung sayote ilagay sa ilalim ng kubo. Yan o. Pagkaraan ng mga 2 months, kakatuwa ang resulta. Ang daming bunga. Ano? Ito, magkakaroon ng isa, dalawa, tatlo. Meron pa siguro sa apat. Binilang ko yung mga 15, anim, pito. Ay, dito'y mayroon pa rin, no? Nakakaabot siya. Hindi lahat ay nabubuhay. Mayroon talagang na maliit pa na nalalanta na. At ako'y tuwang-tuwa na itong aking sayote ay palagay ko'y mapapakinabangan na. Bago pa lamang siya bumubunga. Ang aking natatandaan, pag may mga sumuloy na malalaking sanga, kagaya na rin, sumuloy doon, yun ang palatandaan na bubunga na. At ang sayote ay hindi pwede na masurvive ng maganda ng walang tubig. Kaya lagi kong dinidilig yan. Merong binabad na sa animal manure. Ngayon lamang ako nakapagpabunga ng sayote, talagang kwan eh. Ako'y minamalas-malas at na sa panahong bubunga na ay umuulan ng matitindi at namamatay. Kaya ito'y ipakikita ko sa inyo pag sobra ng daming bunga, wag lang itong manakaw ay bubunga. Malimit pala ang bunga niya. Itong sanga na ito ay bubunga yan. Ang kanyang bulaklak ay ganyan, oh. Pero yung palang sayote ay kung matutuloy, unang lalabas yung bunga. Parang itong pipino. Bunga agad yung lalabas. Itong mga bulaklak na ito, lalaki yan. Hindi yan matutuloy. Basta ang sayote, unang lalabas yung bunga. Kagaya na rin, oh. Lalabas agad yung bunga. Tapos ay yung bulaklak sa dulo. Ito'y patatlong araw pa lamang yung mga bunga na yan. Dadagdagan ko nga itong balag. At saka pala, ang sayote ay kwan, mayroong napakataas ng itong presyon ng dugo. Sabi ko eh, mag-inom ka ng itong sayote juice. Kudkurin mo, i-blender mo, pigain. Inumin mo, lagyan mo ng kaunting asin para may lasa. Yung iba kasi mga honey ang nilalagay, matatamis, maganda ay kaunting asin.
Ay sabi sa akin, ay, "Pastor, hindi mo naman sinabi na masyadong nakakababa pala ng presyon ng dugo." Ay, kuan niya ko ni, babang-baba na. <laughs> Babang-baba ng presyon. Eh, kung kayo mag-iinom ito at kayo high blood, ay lagi kayo mag-BP at baka naman mas sobrahan na. Talagang effective sa mga mataas ang kolesterol, matataas ang blood sugar. Napaka-effective ng sayote. Sayote juice, yung fresh. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.